Po ang mga fertilizer na ating ginagamit mga kapwa ko ka-farmers sa niraraton nating mga talong. So ito po, hinahalo natin na tag isang sako, isang Nutribor, isang Winner, isang Mega, tapos yung Triple 14, then Wokosim Granule. So ngayon, samahan nyo ako. Tingnan natin yung mga tauhan natin na tumutulong araw-araw palagi sa ating bukirin, no? Sa gawain, naglulusaw po sila ng fertilizer. So kanina yung bagong tanim ang dinidiligan at ngayon naman itong niraraton. So tingnan nyo sila. Naglulusaw sila ng fertilizer. Lumba. <laughs> Jerby. Okay, sige, pagandar dito sa makina kamo. So, ayan. So, nasa 12 kilos. Yeah. Po ang kanilang nilulusaw. Din tapos ang ididilig mga ka-farmer sa bawat puno ay nasa 420, no, or half liter. So yun po mga kapwa ko ka-farmer sa niraraton nating talong. So yun po. So ulitin ko, para sa niraraton po nating talong, Winner Nutribor at saka Mega Multiplant Vitamin, din Triple 14, din tapos may Wokosim Granule na ating hinahalo. Kasi 4 months na to at 1 week mga ka-farmers ang ating talong. Dahil lang sa hindi inasahan nating pangyayari, naraton natin. So noon, alam nyo, sobrang tangkad to, no? Inaabot yung mga ano natin, yung mga poste na ganyang katangkad, oh, kunti na lang ang makikita, isang dampa na lang siguro. So yun po, katangkad ang ating tanim na talong. So dahil sa hindi inaasahang pangyayari, bumagsak po at bumigay. Kaya nga niraraton na lang namin kasi sobrang bagsik po ni Bagyong Kristine sa amin, naming nararamdaman dito sa amin. Ayan. So pagkalusaw na, pwede na siyang idilig. So sa first dilig namin, naglagay po kami ng Bio Agronica Plus. Ang purpose po para makaiwas po tayo sa mga bacteria, no? Kasi anti-fungus to, anti-fungicide ang ating ano, soil growth. Tapos 5 in 1 siya, no? Ang ating ginagamit na Bio Agronica Plus.
Antivirus, anti fungi para pong matuyo. So yun lang. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. So bago tayo magtapos, mega shout out po sa lahat nating mga subscribers, sharer at commentators. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat.